Ikinatuwa ng Bureau of Immigration ang desisyon ng korte sa Tarlac na nagpawalang bisa sa birth certificate ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nahaharap sa mga kasong graft at money laundering. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, isang landmark victory ito sa laban kontra identity fraud at sa pagpapanatili ng integridad ng mga dokumentong sibil sa bansa. Giit ni Viado, hindi lang ito tungkol sa isang tao. Ito ay mensaheng malinaw sa mga dayuhang nagtatangkang abusuhin ng sistema. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, idineklara ng Tarlac R T C Branch one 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 noong September twenty-four na wala ng bisa ang birth certificate ni Guo. Matatanda ang kinwestiyon ang kanyang pagiging Pilipino dahil sa magulong testimonya, mga questionableng dokumento at umano'y ugnayan sa China at sa operasyon ng Pogo Hub sa Bamban. Sa ngayon, nahaharap si Guo sa walumpu't pitong kaso ng money laundering at human trafficking bukod pa sa arrest warrant mula sa Tarlac R T C Branch one oh nine kaugnay ng kasong graft.